guys. Kaon ko itlog guys. Gihurot nagkaon guys. Hmm? Dawa guys oh. Uli tayo itlog. Oh, tanawa. Pagtarong ko no ha. Hmm? Nabayo tingting -ting na ni bata ni? Hmm. Hmm. kaon ko itlog guys. Dami? Hmm? Hmm? Awa samot yun ang ubuan na di da sige. Una na. Na guys, ulit chudo itlog guys. Oh, to big oh. Thank You're welcome, sir. Hmm? Yeah, mom. Hmm, and awa oh. bata ni, na. Hmm, na wat naik sud para udto. Mmm. <gasps>